Okay lang kahit Shanghai. Pahingi ako.
Wala kami Shanghai.
Te, may hinahanap ako eh. Yung ano, yung customer ko, yung lagi sa Facebook yung nagaganyan. Eh, kumaga.
Yeah, si Justin. Ay, ikaw. Sa ano nga ito pa nakakanyan customer na hindi no, lalagyo.
Ganyan nga kayo, te.
Hindi ako yun.
Hindi kayo yan. Hindi, manghingi lang sana akong pagkain eh. Okay lang. Kahit konti lang. No? Ang bait nyo naman. Anong pamilya kayo dyan, te?
Briones.
Briones. Oh, grabe. Ang bait.
Kain ka na.
Sige po. Ano meron dyan, te?
Fiesta.
Ah, piyesta dito. Ah, eh, grabe, no? Take out ko na lang, te. Okay lang.
Oh, shit! Oh, shit!
Briones family, no? Okay lang kahit. Tsaka ulam. Kanin.
Kanin, tsaka ulam.
Shanghai.
O, sige. Sa Shopee may ay sa Food Panda, may ganyan na.
May Shanghai. Oo.
Oh, may ganyan na.
Shanghai. Pahingi ako.
Wala kami Shanghai.
Fried chicken.
Wala.
Wala. Kanin na lang tsaka ulam. O, sige.
Bogart, tara! Ano sa English ang kapal na mukha mo? Your face is rough. <laughs>
Hello po. <laughs> Diyan mo ko ipon.
Gusto mo pa ipon?
Oo, siyempre.
Social.
Oo.
Ay, <laughs> may extra? <laughs>
Ay, ate. Hindi ka artista? Ang ganda mo.
Happy Fiesta, San Lorenzo.
Ay, happy Fiesta. San Lorenzo po, no?
Uy, Sharon din ako.
Magkanta tayo. O, Sharon ka rin?
Oo.
Hindi,
Parehas tayo, Sharon.
dito yung bahay mo?
Oo.
Kung si Sharon ka pa, dito na yung bahay mo.
Ano daw? Tama na to, tataas yung presyon mo.
Ha?
Tama. O, sige.
Oh.
Pa-shout out na lang.
Opo, thank you po.
Oo.
Ano, Briones ka?
Briones family. Saka yung mutya, anak ko.
Briones family.
Mutya na sa...
Yung maganda doon?
Oo!
Asa na?
Ano na?
Nagano? Ano po? Ano po? Prito. Hindi, kahit saging na lang po, okay lang.
Ayun lang.
Nay, pahingi ako saging, Nay. Kahit dalawa lang, Nay. Dalawa.
Ayan. Salamat, Nay, ha. Ano apelyido niyo, Nay?
Dison.
Jason.
Prism Dison.
Dison. Ang ganda ni nanay, oh.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Salamat po. Thank you. Sir, thank you, sir. Thank you po. Salamat.
Thank you.
Thank you po. Ito to, hindi ka artista. Ganda ni ate, oh. Pati ito, ang ganda, oh.
Ayan, ganda. Oh, yung anak ko.
Lalo na yung anak mo, yung nandun, oh.
Mutya. Oh, yun, mutya.
Asa na?
Nagparada.
Uwi ko na.
Ay, wag!
Tamba lang.
Happy Fiesta!